Maris, totoo lang, hindi pumasok sa aking panaginip o talagang pangarap ang Diyos. Kaya takot ako, hindi ko makita yung sarili ko dyan.
Hindi na nakapagtimpi si Cesar Montano sa paghingi ng kanyang reaksyon na kung ayos lang ba na may relasyon si Sunshine Cruz sa bilyonaryong negosyante na si Atong Ang. Laman pa rin sa mundo ng showbiz ang balita nito sa pag-amin ni Sunshine Cruz at Atong Ang sa kanilang relasyon. Madami na ang napareact na celebrities sa balitang ito. Hindi na rin napigilan ng dating asawa ni Sunshine Cruz na ang batikang aktor na si Cesar Montano na mag-react sa relasyon ni Sunshine at Atong. Sa tatlong anak ni Cesar Montano kay Sunshine ay hinihingi ang opinyon ng dating asawa kung ano ba ang maipapayo niya kay Sunshine sa pakikipagrelasyon sa negosyante na si Atong. Alam naman natin na mapahanggang ngayon ay maayos ang ugnayan ni Sunshine Cruz at Cesar Montano dahil maayos ang kanilang naging hiwalayan bilang mag-asawa. Tanggap na rin ito ng kanilang mga anak na babae na hindi na muling maibabalik ang pagmamahalan nila na wagas. Kaya ayon kay Cesar Montano sa pakikipagrelasyon ni Sunshine Cruz kay Atong ay walang mali dito dahil tanggap ni Cesar bilang lalaki si Atong sa bagong karelasyon ni Sunshine Cruz na yun. Nagkita na rin silang dalawa at padagdag pa ng aktor na nagkamayan pa sila nang magkita sila sa birthday ng anak ni Cesar Montano kay Sunshine Cruz. Kaunting kwentuhan bilang lalaki sa lalaki at napagtanto ni Cesar na maayos na lalaki si Atong Ang kaya pabor siya at tanggap niya na siya na ang bagong karelasyon ni Sunshine Cruz. Ayon sa aktor, nagkita na kami ni Atong Ang sa birthday ng anak ko na si Cheska. It's good that he talked to me, he even shake my hand. Magalang at maayos kausap kaya tingin ko ay walang mali na may relasyon sila. Kung saan naman raw talaga sasaya si Sunshine ay lahat raw ng kapamilya nito ay suportado ang aktres. Kaya wag na raw sanang akusahan si Sunshine na inagaw niya si Atong sa piling ni Gretchen Barretto. Kinumpirma na rin ni Atong na totoong may relasyon sila ni Sunshine Cruz at maayos ang kanilang relasyon na walang bahid ng kontra dahil parehas silang single at walang mga asawa. Mukhang may masasaksihan pa tayong magarbong kasalan sa darating na twenty twenty-five dahil usap-usapan sa showbiz na handang pakasalan ni Atong si Sunshine Cruz sa lalong madaling panahon. Ang tanong, papayag pa si Sunshine sa gustong mangyari ni Atong Ang? Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito, comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.